Effect po ba sa kanya yan, ma'am?
Mm.
Birthday na pati sa buong araw.
Hi, te. Fresh mo. Hello, hello, hello. This is Bridgit Stones, your Sibadet na ganda-gandahan ng taon. And yes, we are here at Glutaland with Kuya Kenneth. Hi. And of course, andito si Ma'am Elma, dito ate O. Ngayon eh, ganda-gandahan muna tayo. Maglalaro muna tayo ng pretty-prettyhan with ate and kuya. Alam niyo na yung at- atake natin pagkaganda, te. Kahit pretty na tayo, kailangan mas maging pretty pa tayo. Ganun, ma. Ayan, bongga. Nandito na kami, mapag-start na kami. Dito ka ate, doon na lang kami.
Ito nga natin lagay yung drinks.
Yes.
Ayan, dito po kayo dalawa.
Thank you po. Ayan. Ready na. Ganda. Ready na you? At si ate, oh. Boobs. Naka-ready na naman, te. <laughs> Yes, start na tayo.
Ano yan, ma'am?
Mm. Gandang bata niyan, aminin. Ah, bogi pang birthday natin ngayon, yes. Mm. Tanggalin ang libag sa face ni Bading. Mm, perfect. Mm. Ang ganda. Hindi pa yari pero fresh na. Pretty. Si Kuya Kenneth. Kuya Kenneth. Si ate. Ah, gandang mga bata. Ang bango niyan, ma'am.
Scrub po siya.
Scrub. Mm. Fresh. Ang tatawa, kuya. Ang tawa ko.
Effect po ba sa kanya yan, ma'am?
Mm-hmm.
Yes po.
Pang deep, deep cleanse yan ng face. Mga nakasiksik dyan, tanggal kayo na. Tanggal lang yan.
<clears throat> Saan sa
Ano po?
white
Ay, ang daming whiteheads. Super dami nga niyan, ma. Ang laki in-improve ng face na yan. Nung una-una pa namin, hirap na hirap si ate. Una-una ko dito. Ang pagoda talaga si ate kakaganyan. Ayan, next part. Ate, ano naman ma po yan?
Cleanse po.
Cleanse pa rin.
Cleansing.
Ayan, cleansing muna tayo ng face nating madumi. <laughs> Wala si Emil ngayon. Hindi namin kasama siya guys ngayon. Ayan, bongga ni ate, oh. Ah. Fresh. Mm. Ay, ang ganda ng face ni Naka. Aminin niya yan. Mm.
Nakaka-fresh to. Super massage. Mm. Mm. Sir, napag-facial na po kayo? Ang fresh na ata agad. Fresh talaga yan. Eh? Pansin din eh. <laughs> Ayan, fresh. Fresh na na kami. Ang lamig.
Ito, ito po yung whitening.
Mm. Mm. Nakaka-fresh. Walang gawin na siya, sisters.
Start.
Sige po. Mm. Hindi na siya mukhang spa soap. Mm. Back.
Ah, sinusuction yung mga dead skin. Yung
Ayan. Mag-suction yung dead skin down. Mm. Fresh lang. Next is serum. Mm. Ang lugi siya. Hindi tayo magsiswimming, sisters. Hindi tayo magsiswimming natin. May ano to. Bababad yung face natin na. Hindi to swimming, be. Mag-O A. Ang huge. But may flashlight. Light, light. You're my flashlight. Oh, you're my flashlight. Oh, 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 oh. Charot. Ayan, teka na natin flash. Ayun guys, nag-C R lang me kasi alam mo naman. Pero tingnan niyo yung face ko. Books. Fresh. I mean, yan. Ayan, so nag-C R lang orchestra. Wow, wow. Yeah, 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 yeah. Pero hindi pa tatapos. Meron pa rin kasunod to. Pretty Bridget. Charis. Ayun, punta na ulit ako doon. Yes, tapos na kami. Tapos na yung pagpapaganda natin ngayon. Ayan, natin lang natin si Ate Elma. At this is straight ni Ate Elma. Kasi ngayong month of love, kailangan fresh tayo ng self-care and self-love. Tarot! Ayun, <laughs> nandito natin si Ate Elma. Super thank you, Ate Elma. Love you so much. Jingin mga bubok yan. Carry lang yan. Kaluka sila. Tara na, te. Thank you po.
Yari na tayo si Ma.
Yeah.
Yes, yari na kami. Wait, ang labo natin ah. Ayan, luminaw.
Pamper day.
Yes, yari na ma.
Pamper day na ba sa buong araw? <laughs>
<laughs> Ayan. Thank you guys. Hi, te. <laughs> Hi, te. Hi, te. Ang fresh mo.
Okay.
Bye-bye, te. Thank you so much.
Bye-bye. Thanks so much.
Thank you, ma.
Bye-bye. Ay, sasama.
Bye-bye na, ma. Ay, sasabay ka na sa amin?
Oh, sige.
Sabay ka na sa amin, ma. Naka.
Bigay ko na lang yung Pagbalik ko na lang ito.
Mm.
Gusto lang ako makita.
Hindi siya makangiti. <laughs>
Iyak-iyak ka pa?
Oo nga, hindi siya makangiti, oh. Nahatid na namin si ate.
Thank you so much.
Thank you so much, ate.